Mga bayani galing sa lalawigan ng Laguna. Ang lalawigan ng Laguna ay isa sa mga lugar sa Pilipinas na kilala sa pagiging pinagmulan ng maraming bayani. Ang kasaysayang ito ay maaaring ipaliwanag sa pamamagitan ng lokasyon, ekonomiya, kultura, at mga pangyayari noong panahon ng kolonyalismo sa bansa. Lokasyon ng Laguna. Ang Laguna ay nasa sentro ng Luzon at malapit sa Maynila, ang sentro ng kapangyarihan ng mga Espanyol noong panahong kolonyal. Dahil dito, ang mga residente ng Laguna ay higit na naapektuhan ng mga patakaran at pang-aabuso ng mga kolonyalista. Ang kanilang pagiging malapit sa sentro ng kapangyarihan ay nagbigay sa kanila ng higit na kaalaman at pagkaunawa sa mga usaping pampulitika at panlipunan. Ang proximity na ito ay nagbigay rin sa mga taga-Laguna ng pagkakataon upang aktibong makilahok sa mga kilusang rebolusyonaryo at intelektual. Paglaganap ng edukasyon. Ang Laguna ay naging tahanan ng mga edukadong Pilipino noong panahon ng Espanyol, kabilang na ang pambansang bayani na si E A. Jose Rizal. Ang mga pamilyang tulad ng mga Rizal ay nagkaroon ng access sa edukasyon sa mga kilalang institusyon sa Maynila at maging sa ibang bansa. Ang mataas na antas ng edukasyon sa Laguna ay nagbigay daan sa paghubog ng mga lider na may malawak na pananaw sa kalagayan ng bansa. Ang mga edukadong ito, tulad ni Rizal at Paciano Rizal, ay gumamit ng kanilang kaalaman upang magtaguyod ng mga reforma at kalayaan. Inspirasyon ng mga bayani. Ang halimbawa ng mga naunang bayani mula sa Laguna ay nagbigay inspirasyon sa iba pang mga residente nito. Ang pagiging isang bayani ay nagiging bahagi ng kolektibong diwa ng mga taga-Laguna. Halimbawa, ang tagumpay ni Rizal bilang isang lider ng nasyonalismo ay nagbigay inspirasyon sa mga kabataan upang ipagpatuloy ang laban para sa reforma at kalayaan. Isa, E. F. Jose Protasio Rizal Mercado Lay Alonso Realonda Jose Rizal ang pambansang bayani ng Pilipinas. Bansag, pambansang bayani ng Pilipinas. Lugar ng kapanganakan, Calamba, Laguna. Kapanganakan, Hunyo labing siyam, isang libo walong daan at animnapu't isa. Kamatayan, Disyembre tatlumpu, isang libo walong daan at siyamnapu't anim. Kontribusyon. Ay isinulong ang diwa ng nasyonalismo sa pamamagitan ng kanyang mga nobelang Noli Me Tangere at El Filibusterismo na nagmulat sa Pilipino sa pagmamalupit ng mga Kastila. Nagsilbing inspirasyon sa mga rebolusyonaryo upang labanan ang kolonyalismo. Isinulong ang edukasyon at reforma sa lipunan sa kanyang mga sulatin at adhikain. Dalawa, Emilio Jacinto. Emilio Jacinto. Bansag, Utak ng Katipunan. Lugar ng kapanganakan, Trozo, Tondo, Manila, ina ay tagapagsanjan, Laguna, kapanganakan, Disyembre labinlima, isang libo walong daan at lima kamatayan, Abril labing-anim na, isang libo walong daan at siyamnapu't siyam kontribusyon. Inaging pangunahing tagapayo ni Andres Bonifacio sa Katipunan. Sumulat ng Kartilya ng Katipunan, isang gabay para sa moralidad at prinsipyo ng mga miyembro ng Katipunan. Aktibong lumahok sa pakikibaka laban sa mga Kastila. Tatlo. Vicente Lim Vicente Lim. Bansag, unang Pilipinong general sa West Point lugar ng kapanganakan, Calamba, Laguna kapanganakan, Pebrero dalawampu't apat, isang libo walong daan at walumpu't walo kamatayan, Disyembre tatlumpu't isa, isang libo siyam na daan at apatnapu't apat kontribusyon. A unang Pilipinong nagtapos sa prestihiyosong United States Military Academy sa West Point. Nagsilbing opisyal ng Hukbong Sandatahan ng Pilipinas. Pinangunahan ang depensa laban sa mga Hapons noong ikalawang digmaang pandaigdig. Isa sa mga lider na nagbigay daan sa paglaban para sa kalayaan ng Pilipinas mula sa mga dayuhan. Apat. Miguel Malvar Miguel Malvar. Bansag, huling general ng Himagsikan lugar ng kapanganakan, Santo Tomas, Batangas, nanirahan at naglingkod sa Laguna, kapanganakan, Setyembre dalawampu't pito, isang libo walong daan at animnapu't lima kamatayan, Oktubre labintatlo, isang libo siyam na daan at labing isa kontribusyon. E isa sa mga general ng Rebolusyong Pilipino na lumaban sa mga Kastila at Amerikano. Nagpatuloy ng laban para sa kalayaan ng Pilipinas matapos mahuli si Emilio Aguinaldo. Pinamunuan ang mga natitirang puwersa ng mga Pilipino laban sa kolonyal na pamahalaan ng Amerika. Lima. Paciano Rizal Paciano Rizal. Bansag, pangalawang ama ng Himagsikan lugar ng kapanganakan, Calamba, Laguna kapanganakan, Marso pito, isang libo walong daan at limampu't isa kamatayan, Abril labintatlo, isang libo siyam na daan at tatlumpu kontribusyon. Naging tagapayo at tagasuporta ng kanyang kapatid na si E K Jose Rizal. Miyembro ng Katipunan at naging general sa Rebolusyong Pilipino. Aktibong tumulong sa pagpaplano at pagpapatupad ng mga laban ng rebolusyon. Anim. Pedro Paterno Pedro Paterno. Bansag, diplomat ng Himagsikan lugar ng kapanganakan, Santa Cruz, Laguna kapanganakan, Pebrero dalawampu't pito, isang libo walong daan at limampu't pito kamatayan, Abril dalawampu't anim, isang libo siyam na daan at labing isa kontribusyon. Namagitan sa kasunduang Pact of Biak na Bato, isang pansamantalang tigil putukan sa pagitan ng mga Pilipino at Kastila. Isa sa mga nagtatag ng Malolos Congress na nagbalangkas ng saligang batas ng Unang Republika ng Pilipinas. Konklusyon, maraming bayani ang nagmula sa Laguna dahil sa kombinasyon ng edukasyon, ekonomiya, kultura at lokasyon ng lalawigan. Ang kanilang mga ambag sa kasaysayan ay nagpapatunay na ang Laguna ay isang lugar na puno ng makabayan, matalino at mapangahas na mga individual na naging instrumento sa pagtatamo ng kalayaan ng bansa.